Eh, you know, ganun talaga, you know, time, ano, time heals and basta moving forward lahat.
Kamakailan lang, nag-react si Gerald Anderson sa isang panayam, at naibahagi niya ang kanyang saloobin tungkol sa pagkikita ng kanyang girlfriend ngayon na si Julia Barretto at ng dati niyang girlfriend na si Bea Alonzo. Sinabi niyang time definitely heals all wounds. Sa surprise party para kay Mister Johnny Manahan, nag-cruise ang landas nina Julia at Bea at binigyan ng yakap at halik ang isa't isa. Nang tanungin kung ano ang palagay niya sa nasabing pagkikita, sinabi ni Gerald, "Time heals." Ayon sa ulat ng Marisol Academy, ganoon talaga, you know, time heals and, basta moving forward lahat, dagdag pa ni Gerald. Noong twenty nineteen, ang naging national issue ay ang highly publicized split nina Bea Alonzo at Gerald Anderson. Ang breakup nina Gerald at Bea ay nagkaroon ng maraming kontrobersya. Ang salitang ghosting noong kasagsagan ng split ay ginamit ng laganap at ito ay patuloy na ginagamit ng marami hanggang ngayon. Magugunitang, kinumpirma nina Gerald Anderson at Julia Barretto ang kanilang relasyon noong twenty twenty-one. Una silang nagkatrabaho sa pelikula Between Maybes na ipinalabas noong twenty nineteen na kinunan sa Japan.